Mga tropa, kamusta kayo dyan? Nandito naman tayo sa Tagaytay Pigeon Channel. So mga tropa, ngayon, pinakikilala ko nga pala sa inyo ang alaga kong aso, si Bella. Ayan o, purong labrador, babae siya. Malapit na siya magpa-stud. Ayan, ayan. Naglalambing siya. Masyado lang malikot. Ngayon, gagawa tayo ng kulungan niya. Gagawa tayo para ano, kasi masyado malikot. Lahat sinira na. Gusto niya laging ano, laro. Ayan mga tropa, oh. So mga tropa, tara. Bumili na ako ng mga pyesa, tara. Umpisa natin. Mga tropa, oh. Yung babae, babae yan. Si Bella. May alaga. Si Bella. Malikot na alaga ko. Sa kwarto namin natutulog. Lahat na sinira. Lahat na gusto laging pakialaman, ngat-ngatin. Yan. Tapos ito naman yung kanyang half. Half na labrador. Ayan, oh, medyo nagkagalis lang siya ng konti. Pero under treatment na siya. Malalaking aso alaga ko kasi mga hayop dito kasi talaga kailangan medyo may ano ko eh. May alaga ang mga hayop kasi tulad ng mga kalapate, ano, nando si Blackie. Ito, pakita ko sa inyo si Blackie. Ano yung Blackie? Yan, si Blackie. Yan. Si Blackie at saka si Ligaya. Ayan, mga tagapagbantay ko dyan sa mga breeder ko. Dito naman sa kabila, ang tagapagbantay ko is si... Oy! Ito. Yan, si Nguso. Yan isa. Matatapang yan. At saka ito, nandito isa naman. Dito sa bandang side naman dito. Oh, Pichi! Ayan, si Pichi yun. Yun. So, super tapang niyan. Tapos yun, may mga anak pa yun, oh. May mga anak. Pero hindi sa kanyang anak yan. Kay Brownie. Yan. Kasi kailangan natin mag-alaga. Eh, pasensya na kahit medyo umaulan, bumaha eh. Yan. Gagawa tayo ng pyesa ngayon. Ito, gumawa na tayo ng ano. Ito. Pumili tayo ng pyesa. Ito. Yan. Angle bar. Tapos, ito yung men's wire, dalawa. Yan si paring Pahardo. Siya ulit yung gagawa. Ito, isa ko pang aso, si Tiger. Marami akong alagang aso dito para seguridad ng mga sa bahay at saka sa mga ibon natin.
Ayan, ito yung pinaka iningatan natin kasi itong aso na to is purong labrador. Tapos ang isang anak niya is nagkakahalaga ng 10,000. So ngayon magpapa-stud tayo, bali magbabayad tayo tig 2,000 kada stud, dalawang stud. O kahit may tropa naman tayo, maghapon ko lang siyang iiwanan doon. Bayad 2,000 lang, wala naman daw problema yan. Pwede rin kami share puppy kung gusto niya, pero nasa pag-uusap yan. Yan oh. Kita niyo nagpipink na masyado yung ano niya, ayan oh. Yan yung aso natin. Yan si Bella. Yan. Update ko kayo maya maya. Ligo tayo muna para pag nagawa yung kanyang
Yung ilong mo.
ano, kulungan, fresh na fresh siya.
Lapit ka dito, Bella. Taas, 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 taas.
Yan. Taas mo paa mo, Bella. Taas mo paa mo, Bella. Pinaliligo ka ng ate mo. Kapatid niya yan eh. Yan oh. Tinataas yung paa pagka gusto maligo. Kususin mo daw yung mukha niya. Yan. Kususin mo daw. Yan.
Bango na. Gusto ng tubig.
Sige, banlawan mo pa siyang maigi. Gusto niya ng ano, tubig lagi. Paborito niya, yelo. Yan. So, ito naman mga tropa, nandito tayo. Ginagawa na yung ano natin. Yan. Ginagawa na uli yung ano natin. Pinuputol-putol na yan. Para mamaya diretsong gawa na lang. Welding na lang ng welding. Ito mga tropa, no. Malapit na siyang matapos, oh. Yung kulungan. Yan, oh. Medyo ano. Kulungan ng ating aso na si Bella. Menswear na lang. Tapos yung pinaka ano, yung ganito na lang. Bibili ako ng bagong ganito eh. Tatlo. Bibili ako ngayon. Para may kabit yan. Pagkakabit ng menswear. Ito naman, tsaka pintuan. So ayan mga atropa. Mga tropa, puntahan natin yung mga ibon natin. Dapat kasi may sakay kami ngayon sa Urdaneta kami ngayon dapat ngayon ng Aslag. Kaso cancel kasi sila pa rin until now yung truck. Ayan. Oh, meron na. Ayan, meron tayo na malunggay tayo ngayon. Ayan, malunggay. Malunggay tayo. Huwebes, naligo na rin sila ngayon. Tapos dito, meron ding malunggay. Ayan. Malunggay din sila yung sa kabila, malunggay din yan. Ayan. Malunggay. So kagabi mga atropa, makwento ko sa inyo. Kagabi, nung chinek ko yung mga ibon natin, nawawala to si Termi. Missing to.
Alam niyo ba kung saan to natulog? Doon sa ano, doon sa, ayan, ito tong ibon na to. Nawawala siya kasi nagtataka ako kung paano siya, sabi ko, ba't paano siya makakalipad? Siguro naiwanan kong ganito to. Naiwanan ko ngayon. Lumipad siya eh, kaso yung kabilang pakpak niya, walang pakpak na atistis. So ngayon, nawala siya, nag-alala ako, hindi ako nakatulog sa kanya, hinanap ko siya, hindi ko siya makita kahapon. Kaninang umaga, nag-iikot ako, no? Nag-iikot ako, humahanap ako. Ngayon, nung makita ko yung ibon, gahanap ako dito ko siya nakita. Andun, no? Andun siya. Andun siya nakatingin siya sa loob, gusto niyang bumalik kaso hindi siya kasi matataas yung ano, damo. Kaya nung nakita ko, kinuha ko na lang. Buti wala siyang sugat. Buti na lang hindi nasugatan yung ibon natin ng mga aso natin. Lahat si Ligaya. Tropa, oh. Pwede ng kulungan ng kalapate. Stockbird. Pero lalagyan na ng aso. Yan. Pwede pwede. Nakaabang na yung ano, diving board, oh. <laughs> Konting kembot na lang. Mga tropa, nakatayo na. Lalagay na lang yung sapin niya. Pwede pwede, no? Pwede pwede ano, diving board, tapos ano, pasukan ng mga ibon. Yan, oh, iberi, ito. Yan, iberi, pwedeng lagyan, no? Ito. Stockbird, pwede lalagyanan. Ganda. Wala palang pintura. Pipinturahan pa lang namin bukas. Ayan, oh, mga tropa. Bubong na lang at saka pinto. Mga katropa, no? Pinto na lang yan. Pinto na lang, tapos yung bubong na lang. Nag-overtime na siya. Tatapusin lang namin. Saglit na saglit na lang yan. Ayan, mga katropa. So, punta muna tayo sa ating mga ibon, mga katropa. Ayan. Medyo, ano na, pasado alas 6 na. So, ayan. Nandito tayo sa loop natin. Medyo madilim na. Ayan, o. Tingnan natin kung malalagyan natin ng camera, ng ano, na ilaw. So, ayan mga katropa. Naka, ano naman yan. Ngayong araw na to, sabi nila, ng Aslag, cancel ang ating ano, loading. So ngayon, minanarapat ko pagpahingayin na lang yung mga ibon natin. Dahil gusto ko man magtos para bukas, pumunta sa Aslam, sa may Angeles, ang layo masyado, hindi ko kakayanin mga katropa. Kaya ayan na lang muna ginawa ko. Mag-aano na lang tayo, magre-ranging na lang tayo ng mga ibon natin bukas na umaga. Yan. Okay naman si ano, okay naman si Okay naman si ano, ayan oh. Si BL. Yan. Nakaseparate yung mga asawa nila para medyo gumanda yung resistensya nila para sa darating na linggo. Nire-reserve natin yung lakas nila. Yan. So ayan mga katropa. Yan, ito yung mga barako natin. Ito naman kay ano naman. Ito naman kay ito tayo. Ito. Ito, nakakondisyon na rin naman siya. Ayan, no. Iniwalay natin yung babae. Ayan, nakakondisyon naman siya. Ayan, no. Medyo madilim na nga lang dito sa loob. Talagang kailangan natin silang ano, palakasin yung mga ibon natin para hindi sila mahirapan sa darating na Sunday kasi wala na kasing mid-toss kami. So sigurado, kanya-kanyang diskarte na lang nito. So hindi naman ako makapag mid-toss dahil may trabaho ko sa umaga. Pa dapat Urdaneta tayo, hindi natin kakayanin dahil nga malayo ang loading. So ngayon, papagpagin na lang natin, pagpagin na lang natin sila sa ronda. So ayan mga tropa, magsha-shoutout tayo ngayon. Mga tropa, no, ginabi tayo eh. Kasi pasensya na kayo, may inasikaso ko yung ano ng kulungan ni Bella, tatapos lang kasi kulang lang kami ng pyesa. So ito mga tropa, mag-shoutout muna tayo sa mga kaibigan natin, mga katropa natin, mga ka-BL. So shoutout nga pala kay Alex Antonio, Moto PH, Mark Jerris Lazaro, shoutout sa iyo, James Janaplo, Elmer Villalobos, shoutout sa iyo. Alam ko taga Alfonso to eh. 2B Pigeon Loop TV, William Rosalem, Aljen Pineda, JMCM Loop TV, shoutout sa inyo. Vilma Pasamonte, Roderick Pasamonte, alam ko taga Mexico to, shoutout sa inyo. Lawrence Kiel Caranza, Michael Tamayo, shoutout sa iyo. Jeffrey Basalides, Sagat Giancarlo ng from Zaragoza, Josa Macabalitaw, Jesse Bastatas, Berlin Hison from Abu Dhabi, shoutout po sa inyo. Louis, ano Louis, ano, Baudo? Liwag, Louis Liwag, Hero Sepno ng Nueva Vizcaya, Romel Nueto ng San Fernando, Pampanga, Gabriel Pagua, Gilbert Cañeza, Mark Daniel Carrion ng Cabanatuan, shoutout sa inyo. Michael Bagalay ng Sariaya, Quezon. Ito pa.
Boyd Loop ng Bulacan, Mulawin Kings Loop, Ken Loop TV ng Pulilan, shoutout sa iyo. John Paul Lil Mantele, Tropang Kolokoy, shoutout sa inyo. 2B Pigeon Loop TV at Leonardo Ampioco ng Laguna. So mga tropa, hanggang dito na yung video ko. Maraming maraming salamat po sa inyo. Abangan nyo po bukas. Bukas naman po, mag-ano tayo, mga conditioning natin ng Friday. At alam ko magmi-midtos ako kung hindi tayo tatanghaliin ng ano, ng pagtitinda, no, mga tropa. So mga tropa, paiwanan na lang po ng like at share tong video na to. At po sa mga nagtatanong sa mga conditioning, sinasagot ko po yun sa abot na ay makakaya. At kung bago pa lang po na kayo nakakapasyal dito sa aking channel, nabubulol na naman ako. Pa-hit na lang po yung notification bell para updated kayo kagaya nito. So mga tropa, maraming maraming salamat sa inyo and God bless!